Dahil na kami, ah, ang lakas ng ano. Eh, General daw, shout out. Ayan. Ah, pupuntahan namin yung parisan dito sa may Blue Mountain. Ayan. Uy, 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 uy. Uy, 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 shout out. <laughs> Ayan, pupuntahan namin yan. Galing kami dito sa may baba. Ng Blue Mountain, aakyat kami. Papuntang Fatima. Yan ang aming iniwan. Shout out sa ating gwapong rider ng Minimax. Ayan. Marlon Par. Ayan, malapit lang yan. Ayun, nakikita na natin yung parisan niya. Ooh! Walang masyadong pila. Ayan, liliko na tayo pababa. Ayan. Alright. Ayun na yung parisan. Ay, yun ba yun?
Oo, yun yun.
Yun ba?
Oo, tayo.
Oo nga, yun nga. Oo, yun nga. Basketball sa bao. Dalawa. Yung lechon, lechon.
Check out.
Hindi. Ah, kain kami. Ayun, ang panalo. Sabaw, sabaw. Gutom ka na ba, par? <laughs> Gutom na. <laughs> Yan. Nagutom na kami, kakain na kami. Ah. Sabaw, sabaw.
Wala po kaming kalahati yan. Oras lang kaya na lang po. Ano?
Ano sa'yo? Yun ba yun? Oo, yun yun. Ayun na ba yung lechon? Yung lechon. May lechon. Ayun. May lechon.